May mga araw talaga na biglang ayaw ni Mod kumain ng kanin. At isa nga itong luto na to ang lagi niya nga niluluto dahil sobrang bilis lang lutuin. Lalo na nga kapag may mga biglaang kaming bisita, itong pasta agad talaga yung niluluto niya. At ayan nga, luto na itong pasta, sinala ko lang at pinatuluan ko nga ng tubig para hindi nga ulit pa lumambot. Pagkatapos nga, itatabi nga muna natin yan. Yung sa pasta ako na yung nagluto, yung sa sauce naman si Mod na, pero sobrang dali din kahit naman ako ay kayang-kaya ko din naman lutuin sana. At ayan nga, nagpainit lang siya ng kawali, nilagyan ng butter at ginisa na niya nga yung sibuyas. Medyo nagisa na nga yung sibuyas, sinunod niya na nga din yung bawang. At ayan nga, hinalo-halo niya lang at may pag-flip pa nga ng kawali. Kaya naman ayaw kong videohan nga to pag nagluluto, sobrang likot. Nawawala kasi sa frame yung kawali. Charot. Nung okay na nga yung sibuyas at bawang, sinunod na nga din ni Mod ilagay yung fried sardines. Dalawang lata yung nilagay niya. Tinurog-turog niya nga yung ibang isda, tsaka naglagay na din nga siya ng kaunting asin at tsaka paminta. Lasa na din naman yan, kaya pwede na din nga hindi lagyan. Basta nasa sa inyo nga kung gusto nyong lagyan or hindi. At nung okay na nga yung pinaka-sauce, inilagay na nga rin ni Mod itong mga pasta. Haluin nga lang ulit hanggang sa yung sauce ay kumapit na nga sa pasta. Ganun lang kadali, ilang minuto nga lang ay meron ka ng fried sardines pasta. Para nga mas sumarap pa yung pasta natin, inilagyan nga dito ni Mod ng cheese. Mas marami, mas masarap. Luto ka na rin, friend. Mabilis lang lutuin, then masarap pa, promise. O kaya punta kayo dito sa amin, pagluto namin kayo. Charot. At paano, friends, ayan, luto na. Tara, kain tayo. Thank you, Lord, for all the blessings. At nung bago nga kami matulog, ayan, ganap ni Paupau, naglilinis pa ng salamin namin. Sobrang sipag naman talagang bata. Matutulog na nga sana kami nang biglang nga naalala ni Mod na may seminar pala siya bukas. Kaya naman nag-ayos nga muna siya ng mga damit niya bago nga kami matulog.
Me and you.
At ito nga ganap kay Pau Pau.
Me.
Akala
Daddy only.
Me, me, me.
kasi niyan, basta nga nag-aayos ng gamit ay aalis nga kaming pamilya.
You.
You stay here. Wait.
You stay here. And I will summer with Daddy on airport. You stay here. I want a family trip.
<laughs>
Yeah, I want a family trip.
Wala nang ano.
No, I have no money for that.
Oh.
You stay here.
<laughs> Mommy, you're a buddy.
I know.
Ito ka na ha.
Dito ka na, Mommy.
Hindi ka kasama ni Daddy. Saan pupunta si Daddy? Saan nga?
Hotel.
Saan?
I want to go to the hotel with Daddy. We go to the airport and then we go to the hotel. The beautiful. The Bellevue.
<laughs> Nagbe-Bellevue ka?
Yeah, Bellevue Hotel.
Dito ka na.
It's the Tex. Put a right there. And put a room.
Brother Arun? Pupunta ka kay Brother Arun?
A brother. We're going to a hotel.
Sabi mo.
Please.
Where are we going?
We are going to the airport both. And when me and Daddy will go do a trip. Yeah, you stay here first. And after we arrive on my home, we come back to you. Let's go together, Daddy. Thank you for watching. Good night.